Hi guys, bago tayo mag-start, pakainin muna natin si Curie and si Blanca. Ayan guys, sa last video ko, na-mention ko ron na sa next video ko is sasagutin ko kung pwede nga bang paliguan ang mga buntis na aso. Actually guys, pwedeng paliguan yung mga buntis na aso as long as hindi lang natin sila mai stress. Actually, mas maganda nga na paliguan natin sila para mas maging presko sila bago sila manganak. Kaya sa video na to guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ko silang papaliguan and ititrim ko na rin yung tiyan ni Curie para mas maging malinis na yung tiyan niya. Kasi guys, kung makikita nyo, ayan, sobrang lowered na nung tiyan niya. Sign na talagang positive na siya. And ayun nga guys, linisin na rin natin para mas maganda. Eto guys si Curie. Ayan. Eto guys, bago ko siya gamitan ng razor, binabrush ko muna yung mga balahibo niya para alam niya na yung gagamitin natin sa kanya na equipment is hindi harmful para sa kanya. Ayan. Actually guys, paborito naman ni Curie na ganitong binabrush siya lagi eh. Ayan, yun nga lang, talagang kailangan na nating linisin yung part na to para mas maging madali pagka nanganak na siya. Kasi syempre, dyan dedede yung mga puppies eh. Tsaka para hindi na siya kapitan ng mga liquid pag nanganak siya. Kasi may mga liquid na lumalabas pag nanganganak yan eh. Para madali siyang i-dry at hindi na kapitan ng mga amoy. Ayan guys, ituloy-tuloy lang natin yung pag-brush sa kanya kasi para malibang siya. Ito guys yung part na lilinisin ko. Ayan, i-razor ko yan guys, pati itong part na to. Ayan, para malinis. Okay, Curie. Ayan. Tsaka guys, yung bandang area sa mukha niya, ito. Ayan, lilinisin din natin yan para mas makakita siya ng maayos. Yan guys ang mga kailangan nyo i-maintain sa Shih Tzu kasi minsan nakakaapekto yan sa mata nila. Ayan, yan. Diyan. Diyan nag-i-stack yung mga muta nila guys. Kaya kailangan lilinisin nyo lagi yan. Curie. Eto na guys, mag-i-start na ako. Ulit, babrushin ko lang siya para maging aware lang siya na may mga nag-i-stroke sa katawan niya. Para hindi siya matakot kasi gagamitan natin siya ng razor. Eto guys, mag-start na tayo. Linisin na natin yung tiyan niya.
Actually guys, sa iba, mas pinipili nilang unang paliguan bago gamitan ng razor para mas madali. Pero ako, sa tingin ko, parang mas madali kung i-razor muna bago paliguan. Kaya ganito na yung ginawa ko kasi konti lang naman yung area na i-razor ko, hindi naman siya full body. Talagang ma-expose lang yung mga nipples niya para mas madaling makadede yung mga puppies niya. Ayan guys, itong razor guys na gamit ko, binili ko lang to sa Lazada. Hindi naman siya actually pang aso pero wala lang, tinry ko lang kasi nung nakita ko mukhang okay naman eh. And hindi naman ako nagkamali guys, ito maganda naman siyang gamitin. Mas maganda siya compared dun sa nabibiling nakalagay na pang aso talaga pero parang isang gamitan lang nasisira na kagad or hindi na ganun katalim. Tapos eto guys yung mga part na kailangan nyo linisin, yung paligid ng nipples niya para mas madaling madedehan ng mga puppies. Ayan, naglilikot siya. Medyo nakikiliti lang yan. Ayan. Hindi naman guys kailangan maging sobrang perfect nung pagtitrim na gagawin nyo kasi ang importante dyan yung purpose na makadede ng maayos yung mga puppies. Hindi naman kasi tayo professional groomer. Kaya ang goal lang natin is yung makuha natin yung purpose natin na malinis yung tiyan niya para makadede lang ng mas maayos yung mga puppies niya. Ayan. Pero syempre, ayusin nyo na rin. Yung kahit papano naman maganda tignan. Ayan. O, kita nyo, di ba? Bilog na bilog na yung tiyan niya. Itong area na to guys, importante din na linisin to. Ayan. Kasi dyan lumalabas yung mga puppies. And yung liquid kasi parang yun yung nagko-cause nung pagkabaho nung ano eh, nung aso eh. Kaya ito guys, lilinisin natin to. Ayan. Yung dito sa part ng ari niya guys, parang ano, yung mga balahibo nagdidikit-dikit na. Ayan o, kasi laging nababasa eh. Kaya itong part na to guys, yung kailangan na laging mas malinis. Ayan. Nararamdaman ko na guys yung mga puppies niya. Hindi lang ako sure kung ilan kasi hindi pa naman tayo ganun ka-professional. Pero ayun nga, nararamdaman ko na meron na mga gumagalaw dito sa loob. Mga 2 weeks pa guys, manganganak na to si Curie. Kaya kailangan mag-prepare na rin tayo. Ayan. Ganyan lang guys, hindi naman kailangan sobrang ganda. Importante lang ma-serve natin yung purpose natin para sa kanya.
Ayan. Sa video na to guys, hindi na masyadong nakita si Blanca. Baka sa next video ko siya naman yung i-groom ko. Baka subukan ko siyang kalbuhin kasi naglalaga siya eh. Makalat na sa bahay yung balahibo niya. Sa ngayon, ito muna si Curie. Kasi malapit na siya manganak eh. Ayan. Tapos guys, maya-maya lilinisin ko na rin yung sa may mata niya para makakita siya ng mas maayos. At saka yung talampakan niya. Yan ang mga isa sa mga pinakamahirap linisin kung hindi ka experience na mag-groom talaga ng aso. Yung sa atin, parang alatsamba lang muna. Ayan. Pero through experience, matututunan din natin lahat yan. Importante, maserve muna natin yung purpose natin. Eto guys, lilinisin ko na yung mukha niya kasi ayan, sobrang dumi. Ayan. Yung mga muta niya kumakapit na sa mga balahibo. Ayan, kaya gugupitin natin yan. Itong gunting na to guys, isang set yan, nabili ko rin sa Shopee. Ayan, mura lang siya. Sobrang magagamit nyo to kung talagang marami kayong aso na mabalahibo kasi yung set na yan, meron nung straight, meron nung naka-curve. Actually, pang grooming talaga siya ng mga aso. Eto guys, linisin lang natin tong area na to para mas maging maaliwalas yung mukha niya at saka para mas makakita siya ng maayos. Ayan, napapansin ko kasi minsan yung pinaka-eyeball niya naiipunan na ng mga balahibo. Kaya eto guys, mas alagaan natin silang mabuti. Tapos guys, ito yung talampakan nila. Ayan o, naipunan na siya ng balahibo. Kaya ito, lilinisin din natin. Tapos may nakita rin ako sa Shopee guys na panlinis talaga nito. Para siyang razor na parang half inch lang yung lapad niya. Ayun, itatry din natin umorder para ma-testing natin. Kasi hindi siya talaga kayang simutin ng gunting eh. Pero sa ngayon, paubrahin na muna natin to. Importante mabawasan lang. Ayan o, naipon na siya guys. Ang balahibo kasi na Shih Tzu talagang tuloy-tuloy lang yung paghaba niyan. Ayan, kita nyo na yung talampakan niya.
Para guys hindi mahirapan yung aso, ganyan ang technique, iaangat nyo yung paa niya patalikod. Huwag nyong pipilipitin ng paharap kasi talagang papalag sila. Dito kahit papano mas komportable sila kaya hindi sila papalag pagka inangat nyong ganyan. Ayan. Tapos guys, maya-maya paliguan na natin si Curie. Para masagot yung mga tanong nung iba na kung pwede raw bang paliguan yung mga buntis na aso. Kaya sa video na to guys, ayun, ipapakita ko sa inyo na pwede namang paliguan ang mga buntis na aso. Basta ang importante, hindi sila masistress. Eto guys, paliguan ko na si Curie. Ayan. Eto guys, ang isang technique sa pagpapaligo ko ng aso. Kapag yung aso nyo masyadong mapalag, ganyan lang, yung paa nyo, iipit nyo lang yung paa niya para hindi siya makapaglikot. Kasi pag hindi nyo ginawa yan, ikot ng ikot yan, takbo ng takbo yan. At least dito, hindi siya nakakapalag. Tapos itong shampoo na to guys, maganda to. Konting amount lang, tas haluan mo ng tubig. Ayan, sobrang mabula na siya. Actually guys, 4 na buwan ko nang gamit tong shampoo na to sa kanila. Ayan, parang halos ayaw pang mabawasan. Sobrang tipid din niyang gamitin. Ayan. Pero guys, pagka ganitong buntis siya, huwag niyo masyadong sobrang tagal paliguan. Ayan, mabilis ang ligo lang na sure naman tayo na nadaanan natin yung buong part ng katawan niya. Importante to guys para maging presko yung pakiramdam nila. Lalo bago sila manganak. Ayan, kita nyo yung sa may bandang paa niya. Ayan oh, makikita nyo yung dumi. Tapos ayun lang guys, banlawan nyo lang, tapos punasan nyo ng towel. Tapos hindi naman siya matutuyo ng towel eh, kailangan meron din kayong blower para mas mabilis siyang matuyo. Mamaya guys, i-blower natin siya.
Ayan, pag ang aso nyo sanay naman maligo, ganyan sila, hindi sila palag ng palag. Ang problema, pag hindi sanay maligo, doon talaga sila maglilikot. Ito guys, punas-punas lang. Ayan. Tapos i-blower na natin guys para mas mabilis matuyo. Itong blower na to guys, galing lang din sa Shopee. Mura lang din yan guys. Ayan. Mas maganda kung mas matutuyo natin sila kaysa hayaan natin silang basa. So ayun guys, napaliguan na natin si Curie na buntis. Kaya siguro nasagot ko na yung mga katanungan ng iba dyan na kung pwede raw bang maligo ang buntis na aso. Ayan guys, tapos ilalagay ko ngayon yung before and after pic or video nila para makita niyo yung difference. Ayan guys, yung ilalim nung tiyan ni Curie na nilinis natin. Mako-compare niyo yung before and after niya. Ayan yung dati oh. Sobrang sayad niya. Tapos ngayon, ayan, makikita niyo malinis na. So mas madali na makakadede yung mga puppies niya. Tapos ngayon, ito yung nilinis natin sa mukha niya. Ayan din yung before and after. Ayan, makikita nyo medyo lumiwanag na yung mukha niya guys. Ayan oh. Compare before. So ayun guys, nasagot na natin yung question kung pwede bang paliguan yung mga buntis na aso. And ayan, nalinis na rin natin yung tiyan ni Curie, pati yung mukha niya. Next video natin, try naman natin i-groom si Blanca. Susubukan ko siyang kalbuhin kasi sobrang naglalagas talaga siya kaya makalat dito sa bahay. So ayun lang guys, sana panoorin nyo pa rin yung next video natin.